Samantala, usapang Holy Week pa rin sa Barangay Cutud sa San Fernando, Pampanga, 5 dekada ng tradisyon na ang pagpapapako sa krus. Pero ang pinaka-main role na Heso Kristo tila nanganganib daw sa susunod na mga taon. Ikwento mo, Gerard Garcia.
2 taon na lang ang bubunuin ni Ruben Enaje bago tuluyang matapos ang kanyang panatang pagpapapako sa krus sa Cutud, San Fernando, Pampanga tuwing Biyernes Santo.
Habang papalapit, kinakabahan ako. Nararamdaman ko na yung sakit, tsaka yung tulis ng pako.
Para maipagpatuloy ang tradisyong ito, kailangang may magmana sa pagiging Kristo ni Ruben. Kung sa tagal lang ng pagpapanata ang pagbabasihan, si Victor Caparas daw ang dapat magmana nito.
Pinangako na sa sarili ko na kabang kaya ko, itutuloy ko.
Pero aminado si Victor sa kanyang madilim na nakaraan.
Binawasan ko na
Nalulung daw siya sa droga, alak, babae at sugal, at minsan na ring nakulong. Dahil dito, tutol ang kanyang mga kabarangay na siya ang sumunod na maging Kristo.
Dami niyang tattoo, pati paa eh. Paano mo i-display sa krus yung si Kristo, ang daming tattoo?
May 10 pang kandidato sa pagkakristo, higit 14,000 ang residente sa Barangay Cutud. Isang masalimuot na proseso raw ang pinagdaraanan ng mga taga-Cutud sa pagpili ng susunod na Kristo. Kailangan daw kasi nilang mapanatili ang pagiging sagrado at taimtim ng kanilang 5 dekadang panata.
malalaman ng tao sa bunganga ko.
Para kay Mang Victor, hindi naman daw importante kung siya ang magmamana ng titulo. Ang mas mahalaga raw para sa kanya ay matupad niya ng ligtas ang kanyang debosyon kada taon. Gerard Garcia, News 5.